Ang Israel sa ngayon ay naglunsad muli ng mga airstrike sa Beirut, kabilang nasa gitna ng kabisera ng Lebanon ngayong araw ng Huwebes. Maraming pagsabog ang narinig sa Dahiyeh, isang suburb sa timog ng Beirut, at isang malaking pagsabog malapit sa downtown. Sinabi ng Israel Defense Forces na nagsagawa ito ng isang tumpak na pag-atake sa Beirut. Isang maliwanag na airstrike ng Israel ang nagsimula ng sunog sa isang apartment sa residential na district ng Bashura. Ayon sa ulat ng AP, malapit sa UN headquarters, tanggapan ng punong ministro at parliament. Walang abiso o babala bago ang nasabing pag-atake. Kasunod nito, isang malinaw na airstrike ng Israel ang tumama sa isang medical center na pag-aari ng Islamic Health Organization na konektado sa Hezbollah sa gitnang Beirut noong madaling araw ng Huwebes. Ito ang ikalawang airstrike sa gitnang Beirut ngayong linggo na kung saan karamihan sa mga naunang pag-atake ay nakatuon sa mga suburb sa timog ng lungsod. Narinig ng mga residente ng Beirut ang isang missile na lumilipad sa itaas ng lungsod bago narinig ang pagsabog. Ipinakita ng mga video ang isang palapag ng isang gusali na nagliliyab. Ang mga residente sa mga kalapit na lugar ay nagsimulang lumikas, mabilis na nagmamaneho gamit ang mga scooter at kotse. Ang mga airstrike ng Israel ay kumitil ng mga paramedics sa buong Lebanon sa nakalipas na 2 linggo, kabilang ang mga pag-atake na kumitil ng 14 na emergency health workers nitong nakaraang weekend. Noong Lunes, 6 pang paramedics ang nakitil sa kanlurang Bekaa na lahat ay bahagi ng Islamic Health Organization. Karamihan sa mga paramedics na nakitil dahil sa pambobomba ng Israel mula nang magsimula ang digmaan ay konektado sa mga Islamic Health Service, maging sa Hezbollah o sa ibang partido. Binibigyang diin ng mga international human rights groups na ang pagkitil sa sinumang healthcare workers ay labag sa batas, anuman ang kanilang pampulitikang kaugnayan, basta't hindi sila kasali sa labanan o tumutulong dito. Naglabas muli ng babala ang tagapagsalita ng IDF para sa wikang Arabic sa mga residente ng timog na suburb ng Beirut na nagbabala sa mga tao sa paligid ng isang partikular na gusali sa suburb ng Hadat na lumikas at nagpost din ng mapa. Nagbigay rin sila ng mga babala sa mga tao sa mga kalapit na lugar ng Haret Hreik at Burj Al-Barajneh. Dagdag pa dito, iniulat din ng BBC correspondent na si Nafiseh Kohnavard ang karagdagang malalakas na mga pag-atake o airstrikes ng Israel sa timog na suburb ng Beirut na Dahiyeh. Muli namang iginiit ng Gulf Cooperation Council ang suporta nito para sa Lebanon at nanawagan para sa pagpapatupad ng isang resolusyon ng UN noong 2006 na nananawagan na ang mga tropa ng Lebanon at mga peacekeeper ng UN lamang ang dapat na mga armadong puwersa sa timog ng Ilog Litani ng Lebanon. Ni ang Israel o Hezbollah ay hindi kailanman lubos na iginalang ang resolusyong ito na tumulong upang wakasan ang kanilang labanan noong 2006. Sa isang pahayag na inilabas matapos ang isang pambihirang pagpupulong sa Doha, binanggit din ng GCC ang suporta nito para sa 21 days na plano ng tigil putukan na iniharap ng US at France bago pa man pinatindi ng Israel ang labanan sa pamamagitan ng paglunsad ng isang malawakang pag-atake sa Beirut na kumitil kay Hassan Nasrallah, pinuno ng Hezbollah.
Ang konseho, na binubuo ng mga bansa tulad ng Qatar, Saudi Arabia at United Arab Emirates, ay nanawagan sa international community na gampanan ang kanilang mga responsibilidad upang mapanatili ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Kinondena nito ang agresyon ng Israel sa Gaza at West Bank at muling binigyang diin ang centrality ng isyu ng Palestine, ang pangangailangan na wakasan ang occupation ng Israel at ang suporta para sa soberanya ng mamamayang Palestinian sa lahat ng mga teritoryong sinakop ng Israel mula noong Hunyo 1967. Mahigit 70 katao din ang nakitil sa series ng mga matinding ground operation at airstrike ng Israel Defense Forces sa Timog Gaza ayon sa mga medical official ng Palestine noong Miyerkules. Patuloy ang Israel sa pag-atake sa mga tinutukoy nitong mga target ng militante sa buong Gaza halos isang taon matapos magsimula ang digmaan bunsod ng pag-atake ng Hamas noong October 7, kahit na lumipat na ang atensyon patungo sa Lebanon at Iran. Sinabi din ng Health Ministry sa Gaza na hindi bababa sa 51 katao ang nakitil at 82 ang napinsalaan sa operasyong naganap sa Khan Yunis na nagsimula noong madaling araw ng Miyerkules. Ayon sa mga record sa European Hospital, 7 babae at 12 bata, kabilang ang isang 22 months na sanggol, ang kabilang sa mga nakitil. Karagdagang 23 katao, kabilang ang dalawang bata, ang nakitil sa magkakahiwalay na mga pag-atake sa buong Gaza, ayon sa mga lokal na ospital. Hindi agad tumugon ang militar ng Israel sa kahilingan para sa komento, ngunit dati nang inakusahan ang Hamas ng paggamit ng mga civilian facility para sa mga layuning militar, isang taktika na itinanggi ng militanteng organisasyon ng Islamista. Ang pagbabawal naman ng Israel sa UN chief ay isang pahayag na pampulitika at isa pang pag-atake sa mga kawani ng UN. Kinondena ng UN ang desisyon ng gobyerno ng Israel na ipagbawal ang kanilang Secretary General, si Antonio Guterres, na makapasok sa bansa. Mas maaga ngayong araw, idineklara ng Foreign Minister ng Israel na si Israel Katz ang UN chief bilang persona non grata at inakusahan siya bilang isang anti-Israel na Secretary General na nagbibigay ng suporta sa mga terorista. Sinabi ng tagapagsalita ng UN na si Stefan Dujarric sa mga mamamahayag na ang deklarasyon ni Katz ay isa pang pag-atake sa mga kawani ng United Nations na nasaksihan namin mula sa gobyerno ng Israel. Idinagdag ni Dujarric na paulit-ulit na kinondena ng UN chief ang mga pag-atake ng Hamas at binigyang diin na patuloy pa ring nakikipag-ugnayan ang UN sa Israel sa level ng operasyon at iba pang level. Ipinagtanggol din ni Francesca Albanese, ang Special Rapporteur ng UN para sa mga sinasakop na teritoryo ng Palestine, si Antonio Guterres, ang UN Secretary General matapos i-anunsyo ng Israel na pagbabawalan itong makapasok sa bansa noong Miyerkules. Ipinapahayag ko ang aking pakikiisa sa UN Secretary General Antonio Guterres mula sa puso ng kanyang sariling bansa, Portugal, na aking binibisita. Hindi tayo aabot sa puntong ito ngayon na ipinapakita ang hindi mapigilang kayabangan kung naharap lang sa pananagutan ng Israel sa loob ng 76 years ng kasaysayan nito, kahit minsan lang. Hindi kailanman naharap ng Israel ang mga consequence ng mga paglabag nito sa international law.
Panahon na para kumilos at ibalik ang primacy ng international law. Ang isang malayong bukas ay maaaring huli na. Sinabi naman ni Joe Biden na hindi niya susuportahan ang isang pag-atake ng Israel sa mga nuclear site ng Iran habang sinisikap ng Estados Unidos na pigilan ang matinding tugon ng Israel sa pag-atake ng missile ng Iran noong Martes at kontrolin ang mabilis na paglala ng alitan sa rehiyon. Ang mga pahayag ni Biden ay dumating matapos balaan ng pangunahing diplomat ng Israel sa UN na magiging mas mabigat ang ganti ng kanilang bansa kaysa sa anumang maaaring maisip ng Tehran, kaugnay ng halos 200 ballistic missiles na pinakawalan ng Iran. Sa parehong araw, nagbabala ang Chief of Staff ng Israel na si Lieutenant General Herzi Halevi at sinabing mayroon kaming kakayahang abutin at patamaan ang anumang bahagi ng gitnang silangan, isang katotohanang malapit ng maunawaan ng mga kaaway ng Israel. Si Benjamin Netanyahu ay nagpatawag ng pulong ng kanyang mga pangunahing opisyal ng seguridad sa punong tanggapan ng depensa ng Israel, ang Kirya sa Tel Aviv, noong Miyerkules ng hapon upang talakayin ang mga opsyon ng bansa matapos ang ilang pag-uusap sa Washington. Habang pinag-iisipan ng Israel ang pagbukas ng Fourth Front laban sa mga kaaway sa rehiyon, 8 sundalong Israeli ang kinumpirmang nakitil at marami ang napinsalaan sa tatlong engkwentro sa Hezbollah, kasunod ng unang malaking pagsalakay ng Israel sa lupa sa hangganan ng Lebanon mula noong 2006. May pangkalahatang pagtanggap sa Washington na magsasagawa ang Israel ng isang military response sa sunod-sunod na pag-atake ng missile ng Iran na halos tiyak na mas malaki kaysa sa naunang mga airstrike ng Israel laban sa bansa. Ang naunang airstrike ay nangyari noong pinaputukan ng mga missile ang isang air defense installation malapit sa Isfahan, matapos ang isang nakaraang pag-atake mula sa himpapawid ng Iran noong April ngayong taon. Ngunit nangangamba ang Administrasyong Biden na ang isang malaking tugon mula sa Israel, lalo na kung tatargetin nito ang mga nuclear facility ng Iran, ay maaaring magdulot ng mas malawak na paglala ng sitwasyon na posibleng humantong sa pagkakasangkot ng mga puwersa ng Estados Unidos at maaari ring magtulak sa Iran na magdesisyon na subukang bumuo ng mga nuclear weapons. Nagbabala naman ang Iran ng matinding ganti laban sa Israel kasunod ng pag-atake ng missile sa Tel Aviv. Ang Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran ay magsasagawa ng masasakit na pag-atake laban sa Israel kung gaganti ito sa pag-atake ng missile, ayon sa pahayag na inilabas ng Fars News Agency. Kung tutugon ang Israel sa mga operasyon ng Iran, haharapin nito ang matitinding pag-atake. Ito mismo ang sinabi ng IRGC matapos maglunsad ng pag-atake ng missile ang Iran na tumarget sa Tel Aviv ng Israel.